Good morning mga kabukid. Ayan, dito na tayo sa ating area ng uh, uh, sitawan, no? Sitaw. Ating tanim ng sitaw, no? At at tayo ay mag uh, abono na naman mga kabukid. Dahil ang ating uh, sitaw ngayon ay thirty-one days na. Kaya mag-aabono na tayo ng uh, pampabunga at pampabulaklak, no? At mamayang hapon mga kabukid, atin naman ito ibababa. Ililiya na naman natin ito mga kabukid dito sa first layer hanggang sa mapuno yan. At pagkatapos natin yan, hayaan natin siya umakyat hanggang sa second layer na naman mga kabukid. Then after ng second layer, mapuno naman siya ng uh, vines ng ating sitaw. Hayaan natin siyang umakyat na sa third layer, no mga kabukid. Ayan mga kabukid, yung ating uh, sitaw, no. Nakikita nyo may mga bulaklak na, no? At marami na leaf miner mga kabukid. Ayan, nakita nyo may mga leaf miner na. Kaya kahapon ay inisprayan natin kahapon para hindi na siya dumami at umakyat sa taas. Ayan mga kabukid, oh. At ngayon nga, oh, bulaklak na. Dadamuhan muna natin yung bawat puno bago natin abunuhan ng pampabunga at pamparami ng bulaklak mga kabukid, no? Yan ang ating sitaw mga kabukid, dalawang lata ng Star Premium ng uh, gawa ng Condor, no?
At ngayong umaga ay mag-aabono muna tayo, no? Tara, mga kabukid, samahan niyo ako. At mamaya sabihin ko sa inyo kung anong klaseng abono ang aking in-apply, no? At ngayon, idilig muna natin para madalas mabilis na tumalab, no? Yung ating uh, abono, no? At after ng one week, saka ulit tayo mag magpasunod ng uh, abono ulit ng uh, pampabunga ulit at pampabulaklak, no? Ayun mga kabukid, magandang hapon. Natapos na natin yan gamasan at at bungkalin yung kanyang paligid ng ating uh, puno ng sitaw. Atin ang abunuhan ngayon mga kabukid ng pampabulaklak at pampadami ng bunga, no? Ito lang ating mga ang ating iabuno mga kabukid ay putas four zero zero sixty mga kabukid. Ito yung ating abuno. Yan mga kabukid. Hinaluan ko rin ng kunting twenty-one zero zero para pang ano, mix ko lang ng konti para ah uh, dagdag nitrogen yung mga mga bansot pa na ano, ma ano natin, maka-recover pa ng uh, mabuti, no? Yan mga kabukid, naka, nagba, nakababad na ako, nagtunaw na ako ng ano, nakababad na tayo ng zero zero sixty na ating abuno. Siyempre, kung kada isang lata ay isang sixteen liters of water, isang isang lata din ng sardinas ng abuno, no, na tinunaw, tinunaw natin sa tubig. Siyempre, magpatunaw tayo, isang lata ng sardinas ng abuno. Siyempre, isang ano din yon, isang lata din ng tubig. Tapos, kutawin natin, uh, ano natin, ng, ano ito, ng, Ano natin, nang haluin natin para mag-mix, mag ano, mag ano yung matunaw yung ano, matunaw yung abono natin, no? Na zero zero sixty kasi yung masyadong malalaki. Yan mga kabukid, sa isang sixteen liters of water, isang lata ng abono, no? Yan na. Yan ako na. Ito lang mga kabukid. Halo natin muna. Ano na? Tapos isang puno mga kabukid, dahil one month na yung ating uh, sitaw, one month na siya. Ano na, isang isang kabukid, isang cup noodles sa isang bawat puno, no, ng ating sitaw kasi one month. Isang bawat puno, isang cup ng noodles, no, kasi one month na yung ating ano. Yan, yan lang mga kabukid. Ang pag-aabuno ng ano, pampabulaklak at pampabunga. Wala, hindi ko natapos yung ano. Na, na. Yan.
Papa. Papa. Pa. Pa. Pa.
Tara na. Ikaw dyan, dyan ikaw, dyan lang, dyan lang. Dyan lang. Dyan lang, ikaw, malapit ka dyan.
Isa mo eh. Yan. Oh. Oh. Yo! Hello mga kabukid. Ayan, dito na naman tayo sa ating uh, area ng sitaw, no? At kayo ngayong umaga ay uh, abunuhan ulit natin yung ating sitaw, no? Kasi yung nakaraang linggo, inabunuhan din natin dilig. Ngayon naman ay abuno natin ng ano nang sabog na. Kaya top dress lang sa taas. Kaya side dress, no? Pwede rin baon mga kabukid. Yung nakaraan, nakaraang linggo, nag-abuno tayo dilig ng ating sitaw. Kasi one month na yon. Ngayon mga kabukid ay pang thirty-seven days na ng ating uh, uh, time na sitaw, no? Kaya mag-abono ulit, ulit tayo para pampabulaklak at pampadami ng bunga, no? Para masundan agad mga kabukid. Kita nyo mga kabukid, naglabasan na yung kanyang bunga. Oh, marami ng bulaklak, no? Ito mga kabukid, ang ating uh, pampabulaklak at pampabunga, no? Na abono, no? Yan.
Sabog lang natin yan mga kabukid. Kasi umuulan naman tuwing gabi, tuwing hapon. Kaya kahit isabog lang natin sa, ba, sa kanyang puno, no? Isabog lang natin sa kanyang palibot ng puno. Ito lang mga kabukid. Ganun pa rin mga kabukid, ten grams, no? Isang ganyan ng kamay. Yan. Sabog lang natin ganyan mga kabukid. Pero pag hindi umulan, kailangan mo tabunan niya mga kabukid. Kaya dito, or dito, kabilaan. Kaya dito, dito. Pagkalagay mo dito, yan, tabunan mo agad yan mga kabukid. Para palahin. Pag hindi umulan. Kasi after two days or three days, di mo, hindi umulan, kakainin lang yan ng ano, pupunta lang yan sa araw mga kabukid. Hangin yung kanyang ano, matutulusaw lang. Ah, ngayon, pag basa pa yung ganito, basa pa lupa, walang problema yan mga kabukid. Yan, ngayon lang mga kabukid, ang ating uh, pag-aabono ng pampabulaklak at pampabunga, no? Yan. Ang ating abono pala ating mga kabukid, ang gamit natin ay zero zero sixty, no? Pampabulaklak at pampadami ng bunga, no? Yan. Yan ginagamit natin. Siyempre mga kabukid, pag madamo, tanggalin nyo muna ang damo para ang ating inabuno ay mapapunta sa ating tanim, no? Yan lang mga kabukid. Then after two weeks, kasi ano naman yan eh, sabog. After two weeks ulit tayo mag-apply. Pero kung marami kayong pambili ng abono, kahit weekly. Pero pag dilig talaga mga kabukid, dapat weekly ang pag-abono natin, no? Eh ito, sabog ito. Bawat puno, no? Yan, yan lang mga kabukid. Oh.
Yan. Ito yung mga damo mga kabukid. No. Ito nyo mga kabukid, oh, ito. Dami na siyang bunga. Oh, tabi-tabi. Yan ang epekto mga kabukid ng ating paglilayer, no? Nakalaylayan lang sila lahat ng bunga. Nga. Oh, mga kabukid, oh. Yan. Dami ng bunga. Bulaklak. Yan, tumalab na agad kasi yung nakaraang linggo, nagdilig tayo ng zero six zero zero six din mga kabukid. Ang ating uh, inabuno. Yung kutaw natin mga kabukid, nilusaw sa tubig, o ating dinilig. No?
Ayan mga kabukid, patapos na rin tayo sa paglalagay ng pataba sa ating uh, tanim na sitaw. At bago tayo magtapos, nais muna namin magpasalamat sa ating mga subscriber sa patuloy na suporta sa ating uh, YouTube channel, no? At shoutout na rin sa ating mga ka-vlogger, kay Lola Jo at Anime World two twenty-two twenty-two. Thank you so much mga idol.
Okay.
At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating uh, channel, ano, please subscribe Buhay Bukid Vlog para lagi kayo naka-updated sa aming mga videos na ina-upload, ano. At higit sa lahat mga kabukid, uh, thank you so much din sa ating mga followers sa pag-heart and share ng ating uh, F B page, no, na Second Buhay Bukid Vlog. Ayun lang mga kabukid. Thank you so much. Bye!